Ayun yung uh, Zagreb Arena. Tapos ito yung view sa labas niya. What's up guys? Kuya Elmo Vlogs nagbabalik dito sa kakalsadahan ng uh, Zagreb, Croatia. For today's video, dito tayo sa harap ng uh, Arena Centar. At nasa gilid natin yung uh, Zagreb Arena. Diyan ginaganap yung mga concert, concert, uh, basketball uh, games. Parang kung sa atin, uh, Araneta Center. Tapos eto, parang parang nakita ko sa posto ah. Ganitong klaseng upuan. Comment down <laughs> below. Grabe, napakalinis ng C R nila dito. Yan yung food court nila. Hanggang dun sa dulo. Dito ako sa loob ng Arena Centar. Uh, parang S M Mega Mall. Second floor, tapos may first floor. Wala nang third floor. Um, mga boutique, mga shop. Kagaya din sa atin sa Pilipinas, may ano, Tommy Hilfiger, may uh, Bershka, may Heraldi. Ganun din, kagaya din dun sa atin sa Pilipinas. Kagaya lang din ng mga mall sa atin sa Pilipinas, yung mall dito sa sa Croatia. Parehas yung mga shop, halos mga kaparehas lang din. And yung mga tao lang yun, mga ano, iba, mga mapuputi. Lalo ngayong summer, talagang pinapakita nila yung katawan nila na mga <laughs> sexy sila. Talagang ang gaganda nila dito. Ang alam ko meron ding bench dito, kaso hindi ko makita. Hinahanap ko kanina pa. Oh, New Yorker yun ah. New Yorker. Meron din sa Yasmin Mall nan sa Jeddah. Meron din pala dito sa Croatia. Ganda na ito, ang laki oh. ninety-eight, ninety-eight inch. Ganito, ganito yung mall nila dito. May laging may mga upuan, tapos may mga artificial na halaman.
Ah, hindi pala artificial, totoo pala. Punta naman ako sa baba. Tapos yung nasa uh, labas, gawan rin natin ng vlog. Bukod pa rin yung nasa loob. Oh, New Yorker. Meron sa Saudi niyan ah. H and M. Meron din dito. Nahanap ko talaga yung bench, di ko makita. Pull and Bear. Gaganda ng mga gaganda ng mga ano dyan, mga damit. So, talagang matitibay. Sa Saudi Arabia may Pull and Bear, dito rin may Pull and Bear. Ito na yung first floor. At talagang may hinahanap akong isang butik na hindi ko makita. Pero may binilihan. Dito bumili yung kawo, yung aking karom eh. Dito bumili ng pabango sa bench. Spar Supermarket. Diyan ako nag diyan ako nagtatrabaho sa company na yan. Interspar. Ibig sabihin ng Interspar yan ay uh, hypermarket. Ang uh, branch ko ay ano lang, Spar lang, maliit, maliit na supermarket. Hindi kagaya niya malaki. Almost wala rin naman pagkakaiba yung mga mall dito sa mall natin sa Pilipinas and ang mall sa Saudi Arabia. Halos parehas lang din yung mga boutique, yung mga yung mga tindahan, yung supermarket sa loob, halos pare-parehas lang din. At uh, ang kagandahan lang dito is parang malinis. Tapos andito yung may aircon. Malakas yung aircon pag summer. Ah, ipakita ko sa inyo yung ano, presyo ng uh, D, D J I drone. Eto, yung presyo ng D J I drone. Ayan o. D J I Mini three Pro. Almost eight hundred euro. D J I uh, Mini four Pro. one thousand six hundred, one thousand one hundred sixty-nine euro. Sa atin sa Pilipinas, mga sixty, sixty plus. D J I Mini three, eight sixty. Ano to? D J I Mini, ano unit to? Ito, D J I Mini three, four ninety-nine. Ito siguro yan. Tapos may mga GoPro dyan sa loob. May GoPro twelve na pala oh. four sixty-nine GoPro twelve.
Ang ganda ng presyo. Ang ganda ng GoPro Hero, Hero twelve. Ang ganda rin ng presyo, four hundred sixty-nine euro. Siguro sa atin aabuti ng uh, thirty. Mas mura pala dito. GoPro Hero twelve na yon. Akyat naman ako sa taas, ipapakita ko sa inyo yung mga mga football jersey. Football jersey ng uh, Croatia. Hrvatska. Punta ako doon sa taas. Ang gaganda ng mga tao dito, parang manyika. Yung logo ng lalaki, tingnan mo, <laughs> mataba. Nung Lego det, ang, ang ganda ng Lego dito. Tingnan nyo. Lego. Pet. Mga Lego. Number ten, Luka Doncic. Parang ang hirap buuin yan. Harabats, Hrvatska number ten, si Luka Doncic. Pakita ko sa inyo dito yung uh, mga football jersey. Ang sobrang mamahal. Ito may ganito ako eh. Siguro presyo fourteen. Papa Luka. Serbia National. Serbia National N B A All-Star. Jokic. Wala yung national team nila ngayon. Ganda oh. Ayan siya. Si Luka Doncic. Cro- Croatia National na sikat sa football. Kano presyo? sixty-nine, seventy. seventy euro. Yung isa seventy to one hundred. Sport Vision dito sa Zagreb Center, sa may katabi ng arena. May mga jersey. May mga jersey na Stephen Curry, jersey ng uh, Jokic, saka All-Star na ano, si Jokic, si Nikola Jokic, Serbia. Doon, kung gusto nyong pumunta, doon nyo lang hanapin yung jersey ni ano, original jersey. Meron din mga naghahagis ng barya doon, no? Lalabas na ako. Papakita ko naman sa inyo yung uh, labas ng Zagreb Arena. Galing naman nito. Arena Center.
Punta, punta naman ako dito banda sa may uh, bandang likuran ng Interspar Supermarket. Titingnan natin kung ano yung nandun sa may bandang likod. Kung mayroon bang sakayan ng tram doon or sakayan ng bus. Yung highway doon, natatandaan ko dyan kami dumaan galing kaming airport eh. Doon, banda doon yung airport. Kaya i-explore natin dito sa bandang likuran. Ayun, nandito na ako sa bandang likuran ng Zagreb. Zagreb Center. Tapos, andito din pala yung ano, Kaufland sa may likod niya. Sa may Arena Park, nandito pala ang Kaufland. Yung mga kabayan natin naghahanap ng Kaufland. Andito pala siya sa, andyan pala siya sa bandang likodan. Ayun, oh, Kaufland. Parking area. Parking area nasa ilalim. Ayun oh, meron pala ritong nadaang ano eh. Meron pala ritong nadaang uh, bus. Number two two two, tatlong two. Yan ang sasakyan ko pa uwi. Number one one two. Papunta ng Savski Most. Pauwi ng bahay. Para, parang mali yata yung pagpunta ko dito sa labas. Ang init. Pero okay lang para sa vlog. May ano dun oh. Uh, Catholic Church. May krus. Tapos ito na yung likodan ng Zagreb Arena. May mga bike din pala dito na tawag dyan, for rent. Kino-connect sa smartphone. Ano to? Penguin. Sea Lion. Sea Lion pala. Plodin, isang supermarket din yan malapit dito sa Zagreb Arena. Malaking supermarket din pala yan. Lidl, isang supermarket din yan dito. Malapit dito sa Zagreb Arena. Tapos may sakayan ng bus doon. May bus stop dito. Dito ako sasakay pa uwi. Ayun, hanggang dito na lang for today's video. Ako si Kuya Elmo Vlogs. Ginagawa ko palakad-lakad lang dito sa Zagreb. Kung dumaan tong video na to, please like, share, and subscribe. Ingat tayo lagi. One love.